Dito makita mo pa ang manok nagalupad galing sa luyo.
Ano ro da?
Aroy.
Ano, magkape muna kayo?
Oo.
Ha?
Maaga pa rin.
Eh, putang ina, may babay gali diyang dara.
Ha?
May darang babay.
Expert dan sa babay.
Malupit na gali yung panagdik.
Expert nga dan sa babay ito na.
Ano pangalan mo, Tay?
Elmer.
Ha?
Elmer.
Pinsan mo siya, Kuya?
Oh, pinsang buo ko yan. Kurba.
Kurba apelyido niya?
Oh, yung nanay ko Kurba. Sila.
Grabe ran sa galing yan. Manok ko, diyan ang manok, di kali dyan.
Yung mga bahay doon sa ano, harap ng Andox. Yun, kamag-anak nila. Kamag-anak na yun.
Yung bariyado doon?
Yung bariyado doon, si Mario. Hindi kilala mo si Mario? Si Mario yung mga kuwan doon, di ba?
Eh, pinsan mo.
Pinsang buo.
Ano na ipatakan na tayo?
Magkapatid.
Pagkaraman ng mga kat yan.
Ha?
Para mo yan, hindi ko ila, bayo, putang ina, dyan, galing ka na.
Ha?
Hindi ko iya ila, puta lagi sa dyan, paginda
Pre, may pagkain kang dala? Pahingin lang ako, pre.
Okay mga ka-hunter, good morning. Dito na kami sa spot. Kasama namin si Tay. Ayan, veterans dito sa San Jose. Ayan, napakalayo mga ka-hunter. Nilakad namin. Almost 5 kilometers mga ka-hunter. Ano ang pangalan mo, Tay?
Elmer.
Tay Elmer. Ayan, kasama natin. Isa sa mga hunter.
Meron doon.
Isa sa mga hunter dito sa Coron.
Diyan tayo ako na.
Ha?
Diyan tayo.
Oh. Sige, sama ka dun. Dito.
Dito, kuya. Oh. Oh, dalawa. Dito. Okay mga ka-hunter. Nakahuli tayo mga ka-hunter. May bago na namang alaga tayo mga ka-hunter. Yung kanina pa pala ito nahuli mga ka-hunter. Kanina pa nahuli.
Ang tagal na ako naghintay mga ka-hunter eh. Mga almost 30 minutes na mga ka-hunter. Batang bata mga ka-hunter. Yun, Lord. Thank you so much. Gubat. Ayan. Sa muli. Salamat Gubat ha. Ayan mga ka-hunter. Lipad-lipad siya mga ka-hunter.
Wala nakahuli.
Basa na sa pawis, oh. Grabe ligaw-ligaw ko.
Hinintay ko na kita, tayo sabi na ito, narinig ko, nalagiti ka na sa taas ko. Ay, sabi ko, nagalit na. Nakakuha na. Narinig ko ang manok na, wala nang tunaw.
Ito. Sana kaya sila? Ba, ikot ako doon. Iba man ito, may bahay naman ito mga rumbuan ko. Balik ko na sa taas.
Kaya ibang labuyog, hunter oh. Dalawang tali. Para hindi makabitaw.
Kala mo, nabuta kami ng ulan, no?
Astig.
Abe, grabe na yung kabasa yan.
But, grabe yung balik-balik ko doon sa bundok. Hindi ko na alam ang daan.
Basang-basa talaga.
Hindi ka, di ba nagpababa ka doon ganyan?
Aray ba daw itong makadakop ikaw? Walang ibang makauli yun siya. Kasi siya ang taga rito eh.
Okay mga ka-hunter, lunch time. Okay, so lunch time na.
Lunch time.
Isa lang ang huli namin.